Good morning Kasaka, good morning. Yan eh, ano ko lang kayo sa ano, dito ako sa bukid. Tingnan nyo yung ano namin, yung irrigation. Puno ng tubig <laughs> hanggang ngayon. Ano na, summer na oh. Oh, kapuno. Dito kasi may labasan yan dito. Yan oh. Papunta yan doon sa ano, sa bukid namin doon. Ayan oh. Oh. Bastante kami sa tubig. Kaya pagkaan eh, pwede na namin birahin uli ito. Ay, kagaganda naman na, na ng palay rito eh. Malapit ng ano, yung sa pinsan kong isa ito, sa bayaw ko. Oh, ayan oh. Sa gilid eh, ayoko na lahat ah. Kaganda rin naman ng bunga oh. Kaya ang palay ito. Ayan. <laughs> Lalakad tayo. Papunta ron. Ay, tumutubo na naman yung mga ano, mga talahib dito sa ako ng irrigation. Oh. Maganda ng tubig kaya. Kaya lalakad tayo <laughs> do. Mahaba-haba pa. Sa mga ano siguro, mga three minutes, ando na ako sa bukid, sa bukid ko. Ayan oh. Sa bayo ko, kaganda rin eh. Oh. Sa gilid po, gandang tingnan. Ayan oh, humahapay na eh. Oh, tingnan nyo. Ganda ng bunga oh. Oh. Kalilintog ng bunga rin naman eh. Maganda oh. Ganyan na rin po yun sa amin. Siguro mas, mas mapula na rin. Ayun dito rin. Diyan yung sa kabila. Pinsan ko naman yan. Tanim sa kanila kaya medyo. Hindi, parehas naman tanim. Pero parang ito ay nahuli kasi to. Pero nauna pang namunga. Parang nauna pang aanihin yata ito. Kabilis, paaga rin to. Yan ang masarap itanim, paaga. Para maagang makasinop. Hmm. Paspas tayo ng lakad. Wala po ngayong araw, di makulimlim. Hindi siya nakalabas, maulap. O, tingnan nyo kalangitan. Ganyan, kaya masarap mamasyal ngayon. Tsaka isa pa, hindi ngayon mahamog. Hindi katulad nung pumunta ako ng isang araw. Napakahamog eh. Kaya ayan oh, <laughs> lakad ko. Ayun yung service, andun. <coughs> Sorry. <coughs> Na sorry. Medyo inubo. <laughs> Uh, Na ay, ano yata sa kape. <laughs> Ting umaga eh, solve sa kape eh. Sipag magtimpla yung darling ko ng kape. Oh, eh. Na-update ko lang kayo eh, nabali na ako nag-e-exercise ako eh. Pagka umaga nga nagwo-walking walking. Sino ba yun? Kaya instead na sa sa karsada ako, along the highway ako maglalakad sa gilid o kaya doon sa plaza. Dito na ako pupunta sa bukid, wala pang ano. Hindi pa ako masasagasaan. Ay, may hamog din, no. Ayan, oh. O, ayan, motor single. Dalaw sila ro sa bukid nila. O, sige. Mamaya na lang pagkapunta ron. Yep, eh, kaganda ng ano rito. Ah, namunga rin, oh. Ito naman yung sa katabi ko, kay Tokayo. Jackpot yata ito. Pero may maganda rin ang bunga. May nasaktan pero namunga naman eh. Oh. Maghahabol-habol na rin yan. Maghihintayan yung mga palay. Pag may nahuli, hintayin nila para hintayin nilang gumulang. Ako, eh, ka. Pakikita ko rin yung sa pinsan ko rito. Doon kasi sa tapat ng bukid ko, dito sa may kuha ng irrigation. Sa may unahan kasi noon, sa pinsan ko, ito oh. Ito yung sa pinsan ko, ayan oh. Ayan, ayan yung sa kanya. Kadami na ring labas. Hmm. Pero parang kasinsin yata. No? Yan. Ayan yung sa pinsan ko. Doon sa may banda ron sa akin. Dito tayo. Marami na rin lumabas.
Mm-hmm. Oh, tingnan niyo yung dinadaanan ko. Ayan oh. Ayan oh, kaganda rin ng bunga oh. Kapal. Eh, sige pa rin naman ang agos ah. Eh, tubig oh. Kaya mag-aanihan dito sa amin. May tubig yung pinitakan, sigurado. Kahit patuyan to, eh, puno yung irrigation eh. Ang katataas din ng palay. Hanggang dibdib din ah. Oo, eh, ayan ah, tingnan nyo yung tubig oh. Tumatagas dyan oh. <coughs> May hamog din pero hindi katulad nung unang pumunta ako. Talagang mahamog. Ito po yung palay ko, ayan oh. Ito. Oh, ayan na oh. Butit walang ano. Walang walang tama. Hirap kasi pagka tinamaan eh. Meron naman yung mga ganyan-ganyan oh. May ganong konti. Pero hindi naman lahat. Madalang na madalang. Ayan ang mga ano. Meron pa kasing umaalsa eh, yung iba eh. Pero hindi pa kasi nakaalsa lahat eh. Oh, ayan. <laughs> Lugmok talaga yung ano, pila-pila. Mm-hmm. Ito sa pinsan ko, oh, sumobra rin ng taas to. Ano kaya pala ito? Kataas din, oh. Ito sa pinsan ko. Hmm. Meron pang, meron pang tumor eh. <laughs> Teka, okay. Ciao muna. At, uh,